Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa Kalubkob. No? Shout out doon sa mga bata na yon. <laughs> Sige. At uh, ngayon nandito tayo sa Kalubkob. So ito yung uh, circle. Pagpasok nyo ng Kalubkob, napabahay, pagka nakita nyo to, nahati ito sa apat, limang subdivision dito sa loob. So Parkstone, uh, Hyacinth, at doon sa loob, yung uh, Christoph Heights, Sabana at Naic View. So dito natin makikita yon. At ngayon ang pag-uusapan natin, ito bang mga pabahay ay libre o hindi? So itong pabahay ng gobyerno, hindi po ito libre, ito po ay may bayad. Ang kainaman lang po is sa abot kayang halaga, kasi ang dami yung nagano sa atin na siguro iniisip din nila na libre ho talaga ng bahay, yung mga bahay na ito ng gobyerno. Wala pong ibinibigay ang gobyerno, no, sa mga pamilya, sa mga tao na libre hong pabahay. Ito po ay may bayad din ho sa mababang halaga lang. So parang nailang nahahati ito sa apat na terms, no? So ang unang bayad sa first five years, no, nasa seven hundred lang po. Yung iba ha, yung iba parang naging eight hundred na. Yung sa first five years. So uh, after nun, so oh, shout out ay
Ano, ano, ano po pangalan niyo sa ano, YouTube?
De, oo, Delio T V.
Vlogger po kayo?
So shout out dito, Delio T V. D E L I O tapos T V, yung kulay pulang profile. Oh, sige, sige.
Sige po, sige po.
Ay, shout out din sa mga bata.
Subscribe po namin kayo. Sige po, sige po.
Oo, sige. Shout out. So yun. Ah, uh, <laughs> tawag dito, wala akong libre, no? Ah. <laughs> Ah, binabayaran ho. So bali apat na terms po ito. Ah, yun nga, yung first five, uh, five years nasa seven hundred yung monthly, no, ng bayad. Tapos ah, five years o six years hanggang ten years, magiging doble po yun. So magiging one four yung monthly. So after nun, uh, eleven years to twenty years, bali magiging uh, one eight, no? Yung magiging monthly. Tapos yung uh, last na nito, yung uh, pang, hanggang thirty years kasi yung ano nito, yung uh, pagbabayad doon natin. Basta yung last, no, pang thirty years, yung uh, last na five years, ang uh, babayaran nun natin monthly ay uh, shout out dito sa mga bata, ay uh, nasa two thousand plus yung uh, last na five years. So nasa dalawang libo mahigit po. Dahil ang total contract price ho ng bahay ng mga to, itong mga pabahay na to, dito sa Naic Cavite, itong mga nakikita natin na to, ay umaabot ho ng uh, limandaan libo mahigit. So i-divide po yun sa thirty years. At uh, i-divide din yun sa mga Paunti-unti, no? Una, mababa, tumaas, tumaas, siguro, siguro baka nakaano na, <laughs> tawag dito, naka-move on na, no? Naging maayos na yung buhay, no? Sa pabahay, kaya tawag dito, tumataas na, do, depende. Pero ang kainaman din, ah, hindi naman ho tayo mapepersa na magbayad agad-agad ng monthly, no? Ng monthly na kapag ka dating ng buwan, kailangan magbayad na ho tayo sa mga pabahay na to, no? Dahil kung hindi, eh, maaaring magka-penalty ho tayo, no? Usually, may penalty din naman ho siya kapag hindi kayo nakapagbayad, pero hindi ho katulad sa mga private. At siyempre, ah, ayun, ah, nakadepende niyo po, pwede niyo doblehin sa susunod yung bayad niyo. Po, pwede rin ho ninyong bayaran na kaagad yung mga bahay o yung bahay na may award sa inyo para wala na kayong uh, shoutout doon sa ano, wala na kayong maging problema. So shoutout doon sa mga bata. Ah, <laughs> shoutout, sige. So ayun, yung po pwedeng uh, gawin, no? Pero ayun nga sinasabi ko, ang mga bahay na to ay hindi ho libre. Baka kasi akala ng iba ay wala hong bayad yung mga pabahay, may bayad do. Pero sa abot kayang halaga, no, na mababayaran ng mga kababayan no natin. Kahit ako, di ba? Naabot kaya na mababayaran no natin. At iba naman yung terms niyan kahit kumpara sa mga private subdivision. Okay, so yun po yung uh, ano natin, no, na baka iniisip libre talaga, hindi ho libre. Wala hong binibigay na free. Kaya naman lang, uh, wala kayong ilalabas na pera pag uh, punta ho ninyo, pag relocate ninyo. At the same time, kung mabait ho yung L G U ninyo, uh, kayo pa yung binibigyan ng allowance ng L G U, ng D S W D ng L G U, no? Bago kayo malipat ho dito, parang panimula ninyo paglipat ho ninyo dito sa sa mga pabahay na to. So ganun po yung ginagawa. Kasi sa mga private, ah, uh, siyempre kailangan. Oy, shout out kay Kuya. <laughs> Shout out, salamat. Ah, uh, yun ho yung uh, ginagawa, ginagawa. Shout out sa mga bata. Okay. <laughs> Yun po yung uh, ginagawa. Uh, wala ho kayong ilalabas na pera para pambayad o pang uh, equity o pang reservation, wala hong ganun. So pagka sinabi ng City Hall ay uh, i-relocate namin na kayo, mag-prepare lang kayo ng mga requirements na re-require doon nila, like uh, birth certificate, marriage contract, birth certificate ng mga bata, uh, barangay uh, resident certificate, tapos kung ano yung naging calamity ninyo sa lugar ninyo. So ganun lang ang ano sa inyo, hingin sa inyo. Tapos family picture pala ninyo. Okay? So uh, bibigay nyo ho yun sa D S W D and then N H A, coordinated na po yun sila lahat. At sasabihin na sa inyo, pagka na-process na yun, at uh, kung kailangan na ilipat kayo, i-relocate kayo sa mga pabahay na to, i-relocate na kayo. At the same time, kay naman, bibigyan pa ho kayo ng pang uh, panimula pagka nalipat kayo dito ng allowance ng D S W. Yun po, nakadepende po yun sa L G U ninyo. Kung mabait yung L G U ninyo, well, magkakaroon po kayo. Kung wala, so at least may bahay na kayo na hindi nyo na kailangan magbayad ng reservation fee, ng equity, ng, ah, installation ng Meralco, installation ng tubig. So wala ko kayong babayaran na ganun. Kung meron man, maliit lang na porsyento. So hindi abutin ng libo. Pero sa Meralco, as in tingin ko, ah, based sa experience ko, wala, wala ko kayong babayaran pagkabit ng Meralco. Kasi di ba, pagka nagpakabit kayo ng Meralco, medyo may pagkamahal din. Umabot ata ng six thousand plus pagka regular na mag-apply kayo ng, ah, sa Meralco ng kuryente. Okay? So ang bahay na to ay, inuulit ko, hindi libre. So may bayad po siya. Pero sa abot kayang halaga. At saka, kung wala akong pambayad yung mga residente, ah, uh, pwede naman sa susunod hanggang sa magkaroon sila ng pera. Ang problema lang, kapag hindi nyo nabayaran ang bahay, hindi ho magiging inyo yung bahay. So yun po, okay? So yun lang ho yung video natin sa ngayon. Ah, maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Nasira na yung mic natin kaya nilalaksan ko na yung boses. So shoutout sa mga bata na to at sa mga bata din to, shoutout to sa inyo. Okay, maraming maraming pong salamat sa walang sawang, uh, sumusuporta sa ating YouTube channel. So go na tayo. Okay, salamat!